Hello guys, ito nililinis namin bote ng gin, lagay ng mantika. Ito guys, ang mga kahon ko dito, wala itong laman na. Ito midlight, tsaka yung isa. Ito yung mga kahon ko dito lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32 plus ito, wala nang laman, 33. Ito mga puno pa to. Soft drinks naman to. Ito may mga laman pa siya. 32, 33, 34, 35, 36. Tapos, ito pa. May laman pa rin. 36, 37, tapos may lima pa doon sa tindahan. 42. Tapos, ito, mga puno pa. Kalalagay-lagay lang. Tapos yun, yung ibang bakante. Yan yung aking mga kaguluhan. Dito ako sa bodega ko ngayon. Ito lahat siya. Yan lahat yung aking mga alak. Yan ang mga kaguluhan ko dito. Ganyan karami ang aking mga kahon. Yun. Dito ako sa aking bodega. Ito dating tindahan ko ito. Kaya ginawa ko siyang bodega kasi nga doon na ako sa may labas na pwesto. Diba? Kaya ginawa ko siyang bodega. May mga laman, kalalagay lang ng ano. Tapos meron pa doon lima. Unti na lang din ang laman. Hindi ko pa naiuwi dito. Tapos isang cobra din, mga soft drinks na maliliit, meron doon. Saka ganito rin, mga soft drinks, RC. Yung mga 1.5, yun din ang mga inumin ko. Yan ang aking mga kaganapan guys sa aking maliit na hanap buhay. Uy, ilan ba yun nandito?
Yan ang aking mga kaganapan sa aking bodega. Ito harapan ng bahay ito. Dati ito ang main door ko. Kaso lang ginawa ko na siyang bodega. Tapal-tapal lang muna. Puro tapal-tapal lang kasi doon tayo sa negosyo magpo-focus. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. Thank you, thank you. Sana nga lagi tayo pagpalain. Maraming maraming salamat.